Eyo mga ka-L, nandito tayo ngayon kakain sa Miyara Samgyupsal. Ito na nga tayo at dalit-dali papasok dito sa Miyara Samgyupsal at makakain man lang ng mga gulay-gulay at karne. Pagpasok ko nga pala rito ay bumungad agad sa akin yung menu ng Miyaras. Titignan natin kung magkano yung kakainin natin dito. Ang kakainin nga pala natin dito yung only cheese kasi masarap daw yung cheese dito sa Miyaras. Iyan nga pala yung lettuce, no, yung green ice kung tawagin, tapos yung mga side dishes niya. Ang sasarap din ng mga side dishes dito sa Miyaras. Parang side dishes pa lang dito ay busog ka na. What if pa kung kakain ka pa ng mga pork? Ayan yung mga beef dyan. Ay, pork lang pala yung in-order natin, walang beef. Waiting nga pala tayong iserve dito yung pork dito kasi nga para maihaw na natin kasi nga hinintay natin yung uling kasi yun ang gamit nila rito, yung uling pang ihaw eh. Habang hinihintay yan ay titikman muna natin pa isa-isa yung mga side dishes nila rito. Sa pagtikim-tikim nga lang pala ng ating mga side dishes dito ay talaga naman mabubusog ka na agad-agad. Marami nga rin palang option dito ng mga side dish kaya yan, titikman natin lahat yan. At talaga naman titingnan mo talaga rito kung ano talaga yung pinaka the best na para sa'yo. Kasi pag yung isa rito ay magustuhan mo, for sure yun na talaga yung uulit-ulitin mo at kakain-kainin. Dito nga pala yan matatagpuan yung Miyara sa may poblasyon, Bustos, Bulacan, sa may public market ng Bustos. Dati kasi doon sila sa malamig eh, kaya nilipat nila rito. Then finally dumating na rin yung uling kasi yan yung talaga yung paglulutuan ng karne. Yon, at finally makakapag-grill na rin tayo ng mga pork dito sa ating uh, lalagyanan at yung kanyang lutuan talaga. Talaga naman minarinade pa natin yan, itong pork na yan bago natin i-grill para mas lumasa at mas masarap. Ayan, nilagyan pa natin ng paminta dyan. Tapos may cheese na rin kasama yung cheese dito. The best talaga yung cheese, napakasarap. So yan, habang hinihintay natin maluto yung pork na inihaw natin, ayan po, medyo malapit na siyang maluto para masimulan na natin yung pagmumukbang dito sa Samji sa Miyaras. Then after how many minutes nga naman, at ito na nga, naluto na nga rin siya at talaga naman titikman na natin at kakainin natin at lalagyan na natin ng kung ano-ano mga side dish dito yan sa lettuce. Gumagawa nga rin pala ako rito ng isang sumpakan lamang para makain natin yung inihaw natin. At ito na nga ako at gustong gusto ko na talagang kainin yung niluto nating baboy dyan. Ito nga pala hinanda ko na isang sumpakan lang pala talaga ito sa aking ginawa kanina. Talaga naman, mm, pagguya pa lang talaga namang mukhang kambing. What? Saka sobrang sarap nga pala ng cheese dito. Hindi ko nga alam kung ano yung cheese na ginagamit nila rito eh. Kasi ang huli kong kinain dito, ayan, umusok-usok pa yung kinain ko tapos sinawsaw ko pa yan sa cheese. Ay talaga naman napaka-yummers. May cheese talaga. The best talaga yung cheese dito. Talaga naman sulit na sulit talaga ang pagkain dito sa Miyares. At sulit na sulit talaga yung ibabayad nyo rito kasi talaga naman Lasa pa lang dito ay quality talaga rito. Bukod sa malasa yung pork dito, pati yung mga side dish panalo. Hindi lang side dish, pati yung cheese talaga rito. At talagang recommended ko talaga yung cheese dito. Balikan niyo ako rito pag hindi masarap yung cheese talaga naman. Maaga nga rin pala kami nakapunta rito sa Miyaras kasi may mga pila nga rin pala sa labas ngayon. Kundi nakapila pa rin kami ngayon kasi sobrang daming mga pumapasok at kumakain dito sa Miyaras. Sobrang nakakabusog talaga rito sa Miyaras. Sulit na sulit ang iyong kinain. Nakita niyo na may pinagkainan natin dyan. Talagang simot sarap. So yun lang mga ka-L, hanggang sa susunod na pagbablog. Salamat!